Kami dito, sino ang makikipaglaban sa amin? Wala. Decision making, walang power to decide ang O I C, Operation in Charge. Para naman sa pulis at militar na makakadaan man o makakarating, fifty fifty meters away po tayo sa picket line. Tamang benepisyo at seguridad sa trabaho. Mabuhay ang uring manggagawa! Laban ba tayo? Lalaban kami! Kahit kami ay mahirap lamang.
Ako po, si Marvin Diocte, ang namumuno sa union namin sa Fermina. Driver at konduktor na pangkaraniwang bumabiyahe sa Commonwealth na bus. one hundred six employees ang kasapi ng union, driver at konduktor. Nakakaranas kami sa ganitong uri na pamumuno sa kumpanya namin.
Ako po si Robert Balispin bilang empleyado ng Fermina Conductor. Ako po ay, kami po ay nananawagan na tugunan na po ng mga nasa gobyerno dahil pinapahirapan po kami ng aming management.
Salvador Silencio, nakatira po sa Bulacan, sa Road two. Ang hinaing ko lang po sana eh, tumanda na po ako sa kumpanya na to kahit kailan wala po ako natatanggap.
Mabuhay ang uring manggagawa! Mabuhay! Mabuhay ang uring manggagawa! Mabuhay! Ganun namin ilaban ang karapatan dito.